So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone.
Yeah.
Mine, mine, mine.
Sa iyong
Ref namin. Ito yung tatak. So, sa labas ng ref, may banana. Tapos, mga kutkutin. Yan, chichirya. Delata. Yan. Sa mga chips. Yan, yan yung mga chips. Yan. Next is ito. Yung snack ng mga bata. Yan, yung mga biscuit, lollipop, and candies. Yan, mga pang snack. Sarado muna natin. Next, ito. Mga Milo. Yan, puno-puno ng Milo yan. Yan. Then, ito, kutkutin din. Yan. Ah, para pag nagugutom yung mga bata, yan, kutkutin in the jar. Then, andito na yung mga pansit canton. Yan. Yung mga pansit canton. Yung maanghang. Tapos, kape. So, ayan, kape. Sachet coffee na lang para mabilis.
I-edit mo na lang ha. Ate, sama mo yung intro kong bago, ha?
Oo.
Yung intro ko bago, sama mo.
Oo. Yan. So, balik na natin yan. So, yan. Diyan lang yan. So, dito tayo sa loob ng ref. Sa pinto, andyan yung eggs. Yan, mas may eggs pa dito kasi hindi na kasya sa taas. Tapos yan, tomato paste. Tapos biscuit ulit. Yan, maraming biscuit. Yan. Biscuit ulit. Balik natin. Then, ito yung mga inumin ng mga bata. Ayan, Zesto, mga pang merienda-merienda. Yan, Zesto. Minsan, Chuckie or kaya Yakult. Yan. So, tapos na tayo dito sa pintuan. Yan tayo. So, nandito yung mga tubig. Ayan, water. Ba natin siya. So, ito yung mga water. Yan, water. Ang gamit yan. Tapos, ito ay yung minatamis. Yan. Tapos sa baba, dito yung mga vegetables. Yan yung mga vegetables. May tawag dito, garlic, onion, mm, tawag dito, um, kamatis, yan, kalabasa, yan, yung mga gulay, gulay section, ayan. So, nandito lahat ng gulay. So, ayan, punong-puno yan. Sarado na natin. So, tapos na tayo dito. Next, ito. Itong sa chiller, nandito yung mga dessert. Ano mabuksan? Tapos, so, ito yung mga dessert namin pagtapos kumain. Yun yung coffee jelly. Tapos, gulaman. Yan, coffee jelly, gulaman. So, hindi pa tapos yung leche flan. Yan, pang dessert lang namin yan. So, next is yung freezer. Yan, yung freezer. Open natin yung freezer. So, meron ditong ice, chicken, mga frozen food. Chicken, baboy, eh, yan, mga hotdog, hotdog, tocino, ganyan. So, ayan. Tapos na tayo.